Isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Tama ba daw po na balutin ng buong uh, kulungan ng trapal para daw hindi po mapasukan ng virus? Kasi po, ang init po sa loob. Sa pag-alaga po ng mga baboy po mga kaibigan, dapat mag-implement po tayo ng strict biosecurity. So, ibig sabihin po ng strict biosecurity po mga kaibigan ay yung huwag po tayo mapapapasok na kahit sino-sinong tao po dito po sa ating kulungan. Tayo lang mismo ang makapwedeng makapasok sa loob na may-ari po mismo ng mga baboy. Kasi po, kapag mayroon pong mga taong ibang tao na pumapasok po sa loob ng ating kulungan ng mga baboy po mga kaibigan, isa po yung paraan na sila po yung nagdadala po ng virus. Sa tanong po nating kaibigan na pwede bang balutin ng trapal yung buong kulungan? Ang sagot ko po dyan ay pwede niyo po malagyan ng trapal. Pero wag naman yung balutin yung buong kulungan. Kasi po, mawala na po yung circulation ng hangin. Mawala na po yung oxygen, saka yung mga uh, carbon dioxide po, ay dadami po sa loob ng yung uh, kulungan ng mga baboy. Magkakaroon ito ng epekto sa katawan ng baboy. Ang lagyan niyo ng trapal ay yung doon po sa ibabandang ibabaw lang, yung hindi po mapasok ng mga sinag ng araw, hindi po mapasok ng mga uh, manok, o hindi po mapasok ng mga ibon para hindi po makapasok doon sa loob. Pero yung bandang baba po mga kaibigan, huwag niyo pong balutin para mayroon pong magandang circulation ng hangin doon po sa loob ng kulungan yung mga inahing baboy po mga kaibigan.